Hi everyone, especially to Apple Joy Ball four seven eight two. Ang sabi niya, "Hi sis, pwede mo ba i-share ang experience niyo ng anak niyo regarding his medical, like how to know what kind of vaccine?" So this time, I'm going to share yung experience niya about sa vaccine. So first thing is, kailangan kong dalhin itong blue book or ito yung vaccine record niya nung baby pa siya. Very important to guys na i-keep ninyo. Pero kung wala kayong ganito or nawala ninyo yung vaccine record ng baby ninyo, pwede kayong humingi doon sa barangay ng record. Kasi meron naman yan sila. Kasi during when they were baby, di ba, dinadala natin sila sa vaccination or sa center. So, ayun, doon kayo makakakuha ng record. So, ito na-keep ko at dinala ko ito sa Saint Luke Medical para makita nila kung ano yung mga naibigay na na bakuna sa aking anak. Tapos merong nakalagay na date kung kailan niya nakuha yung um, bakuna na iyon. So, ayun, nung binigay ko ito at uh, ang nung napasa ng anak ko yung kanyang medical examination, um, binigyan siya ng bakuna. So, eto ang binigay sa kanyang bakuna, apat na klase. First ay yung hepatitis A. Ang date ay May sixteen, twenty twenty-four kasi ito yung time na pumunta kami sa Saint Luke. So, last year lang po yung process ng anak ko. Pangalawa, uh, binigyan siya ng influenza vaccine. Same date din, May sixteen, twenty twenty-four. At ang pangatlo, yung measles, mumps, rubella, M M R. Yun yung nakalagay dito. May sixteen din, twenty twenty-four. And the last one, pang-apat, ay itong uh, meningococcal. Ewan ko kung na-pronounce ko na maayos. Pero ilalagay ko doon sa description yung mga bakuna na na-receive niya. Then, dapat lima um, para doon sa chicken pox. But since nagka-chicken pox na yung anak ko, sinabi ko sa kanila at ang ginawa ko, pinakita ko lang yung peklat. Buti na lang mayroon siyang konting peklat uh, ng past chicken pox history niya. So, ayun, hindi siya binigyan ng bakuna. Apat lang. So, nilagay na lang nila sa remarks na chicken pox scar both arms kasi yun yung pinakita ko. So, yun po. After ng vaccination, may ibibigay silang document through email. Marireceive niyo yung document na may password at uh, ma-open niyo siya. Makikita niyo at pwede niyo i-print out para may copy kayo habang bumabiyahe. Pero hindi naman to hinanap during travel. Pero important to pagdating sa U S A sa school nila. So, ayun po yung experience niya sa bakuna. Naway nasagot ko po yung katanungan niyo, Apple Joy Ball four seven eight two. At uh, mag-comment lang kayo any kind of questions at susubukan kong sagutin uh, uh, based lang sa aming experience. So, ayun po. Thank you and see you next time.